Nakaka-inspire na kwentong agribusiness ang hatid po sa atin ng ating SariPreneur. Panoorin po natin ito.
Talk about value for money and true duck egg production performance. Ito ang ibibida ng ating featured duck farm partners, si Sir Manuel and Ma'am Leila Ponce. Very open, humble, and appreciative of the guidance of our Sarimanok Industry Champions for duck farming, si Ma'am Merly and Sir Domrix Hoson of Isabela. Let us hear out why they have preferred Sarimanok as their duck nutrition partner.
Husband and wife team ang ating makikilala today. Bata pa lang ay nakalakihan na ni Marvin ang pag-aalaga ng itik. Kaya naman nang nakapag-asawa siya ay ito na rin ang kanilang naging business. Sa ngayon, sila ay may balutan at gawaan ng itlog na maalat. Tayo na at pasyalan ang farm nila Marvin at Laila Ponce.
Dati po akong OFW, napauwi po ako dahil sa kadahilan ng nagkasakit po yung panganay kong anak. So that time, ubos po lahat ng aming naipong mag-asawa. Yung natitira naming pera, yun na lang po yung ginamit naming pagbili ng itik para masuportahan po yung maintenance na gamot ng aming anak.
Tik. Pangailangan. Pong 2015 po, nag-start po kaming mag-itik. Bumili kami ng 700 egg. Na kanya na halo-halo inahin hanggang sa nagdagdag ako. Malakas din, maganda kita. Yan, nakilala namin si Madam Merly. Order kami sa kanya ng 4K nung una na seho. Hanggang sa naparami ng naparami itik.
Nami-maintain po namin yung pag-aalaga namin sa itik dahil sa paggamit po namin ng Sarimanok, napapaitlog naman po namin siya ng 95%. Tapos maganda po kasi ang quality ng Sarimanok, kaya yun po ang inintroduce ni Madam Merly na gagamitin namin. Sa patuka po ng itsura ng Sarimanok, mas thicker po siya at saka mas malalaki po yung butil niya, tsaka matigas, hindi po madaling madudurog.
Matigas.
Mas gusto po talaga ng itik kaysa sa luma na po kasi yung luma po eh, kwan, maasim-asim siya tsaka madaling madurog kaya naiiwan na lang po sa batya.
May amoy. May amoy na.
May amoy na. Ang pagkakaiba po, ang Sarimanok po ay maganda po ang shell ng eggs niya at saka maganda po yung size ng eggs, malalaki po siya.
Pellet quality is very crucial for our duck feeds. And for Sari DLP, the secret is, one, it's a wheat-based formulation combined with a good quality pellet binder to ensure the quality of the pellets. Number one is the hardness, and second is the pellet durability index. And at the same time, here in Bocaue plant, we have a stringent quality control of our production line.
One of the reason kung bakit marami ang napoproduce na eggs using our Sarimanok duck layer feeds is that we formulate our product based on modern nutritional requirements, not only the crude protein levels, but in every detail of amino acid level requirements. And at the same time, optimum yung level of vitamins and minerals and calcium and phosphorus are balanced, which are very crucial for egg production.
Maraming maraming salamat sa Sarimanok at nabigyan kami ng pagkakataon na maging isang entrepreneur sa Isabela. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta.
Sa tulong ng kanyang mga partner ay naging matagumpay ang kanilang pag-aalaga ng mga malulusog at productive na mga itik.